Itong dalawang to, ang sabi ng iba, palitin na daw pag ganyan ang nangyayari. Mga boss, kung hindi kaya ng mekanikong gawa ng paraan, sa akin nyo dadalhin, magagawa natin, pwede natin ibalik sa dati. Yun mga boss, may share lang ako ng video sa inyo ng kaunting-kauntian laang bago ang lahat. Boss, shoutout sa iyo boss, taga saan kayo sir?
Shout out, taga-Taal.
Ayan, taga-Taal ang pinagawa ni sir sa amin. Ma'am, sama mo na si ma'am, shoutout, yan. Tapos, ari boss, ay pinalitan lang namin ng carb. Nakayahin na orig. Sa mga nagtatanong ng presyo, 29 boss sa amin. Walang jet, walang kable. Ito yung under, start mo pre. Saglit lang, saglitan lang ito mga sir. Pipindutin mo lang yan. Wala nang, hindi mo na kailangan i-rave. Ayan ang minor mga boss. Dalawa ang jet na pwede dito. Pwedeng 35 120, 38 118 pwede. Ang nakalagay dito, 38 118. Ayan, okay na. Testing na ni sir. Tapos, shoutout sa'yo, boss. Ayan. <laughs> Dito tayo sa taga Mindoro. Sir, kayo ba talaga yung taga Mindoro? Baka kami niloloko mo. Dito nga, sir. Sa motor mong yan. Baka kami inuuto mo lang, sir. Taga Batangas ka lang ate.
Doro.
Bumiyahe ka talaga dito. Hanggang anong oras na lang ang pwede ka sumakay. Baka mamaya wala kang masakyan eh. Ang tapos nito yung alas 10 ng gabi. Abot ka ba? Hindi na.
Abot pa, abot pa.
Abot pa rin. Ayan. Dito kay boss, share ko lang sa inyo. Ako ang napili ni boss. Ayan, mas malapit. Kasi Mindoro siya, tumawid ilang oras ba sir ang takbo?
Mga 5.
Palagay mo. Kasama na rin yung oras sa barko.
Apat.
Apat. Ay, di malapit lang pala ang Mindoro. Ayan mga sir, 4 na oras sa mga followers ko dyan sa Mindoro na gusto magpa-check, pwede nyong pumasyal. Kasi si sir nakapunta nga dito. Ito yung nagiging problema nung kay sir. Maingay boss. Kita mo problema?
Ingay.
Ano nangyari?
Overheat. Overheat.
Ayan, overheat. Ito yung dinayo ni sir sa atin. Ayan. Madalit sabi, black cam. Ayan ang kay sir. Yan mga sir. Ang kay bossing black cam, ayan, overheat. Ayan, tsaka sira na rin ang loob niya, ubos. Ayan, oh, may mga gasgas, kitang-kita naman. Tapos ito yung cam holder ni sir. Overheat din lahat. Ayan. Ayan mga boss, sa mga magtatanong kung pwede pa ba yan. Kung hindi pwede sa iba, sa akin mga boss, dalhin nyo, pwede pa yan. Sa mga nagtatanong, uli, about sa head, pag nanggarni ang nangyari, katulad nito, overheat. Overheat din.
Itong dalawang to, ang sabi ng iba, palitin na daw pagka ganyan ang nangyayari. Mga boss, kung hindi kaya ng mekanikong gawa ng paraan sa akin nyo dadalhin, magagawa natin, pwede natin ibalik sa dati. Kung paano gagawin, ako na lang mga sir at masilan din naman. Kung ituturo ko sa inyo, pwedeng tapon ang head nyo pag napalabis ang pagpalis niyan. May mga sikretong gagawin dyan mga sir para hindi masayang ang head. Mamaya, ang gagawin ko, paandarin na lang natin ang update ko na lang kayo kung goods na, kung tahimik na. Yun lang nagigos ng problema na sir, sa palagay mo. Yun lang kaya ang ingay na yun. Yun lang na. Tapos ang dala mong pera ay 15 mil. Akin na lang yung 10. Tapos yun ang 5,000 pang... <laughs> Ay mga boss, mamaya update ko na lang kayo. Yun mga sir, are na yung motor ni boss na taga Mindoro. Ayan boss, shout out sa'yo no. Ang problema nito, yun nga, yung cam lang. Tapos, itong cam, tsaka yung guide to. Palit kami ng guide. Tapos ito na yung makina niya. Ayun mga boss. Yung head at saka cam holder, yung cylinder head niya at cam holder, inayos ko lang boss, no. Yan lang mga sir, goods na ang motor ni boss. Sa tagal niya pag-aantay kasi tanghali na si sir. Ayan, mag-aalas 3 na, uwi na at diretso ng Mindoro. Pwede kang sumubok pag hindi gusto, bossing.
Lipat sa iba.
Ayan, yun lang mga boss. Maraming salamat.